Ang mga angkan ng mga anak ni Noe. Unang Kronika, 1 bersikulo 5 hanggang 1 bersikulo 23. Ito ang kasaysayan ng mga anak ni Noe na sina Shem, Ham at Jafet pagkatapos ng baha. Ang mga anak na lalaki ni Jafet ay sina Gomer, Magog, Madai, Javan, Tubal, Meshec at Tiras. Sina Askenaz, Rifat at Togarma ang mga anak na lalaki ni Gomer. Sina Elisha, Tarsis, Kitim at Rodanimñ naman ang kay Javan. Ito ang mga anak at apo ni Jafet. Sa kanila nagmula ang mga bansa sa baybay dagat at mga pulo. Bawat isa sa kanila ay mayroong sariling mga wika at lupain. Ang mga anak na lalaki ni Ham ay sina Cus, Ehipto, Libya at Canaan. Sina Seba, Havila, Sabta, Rama at Sabteca ang mga anak na lalaki ni Cus. Sina Saba at Dedan naman ang kay Rama. Si Nimrod, na isa pang anak na lalaki ni Cus, ang kauna-unahan sa daigdig na naging dakila at makapangyarihan. Siya rin ang pinakamahusay na mangangaso dahil sa tulong ni Yahweh, kaya may kasabihang, "Maging mahusay ka sanang mangangaso tulad ni Nimrod, sa tulong ni Yahweh." Kabilang sa kauna-unahang kaharian na sakop niya ang Babilonia, Erec at Akkad, pawang nasa lupain ng Sinar. Mula rito, pumunta siya sa Assyria at itinatag ang mga lungsod ng Nineveh, Rehoboth Ir, Kale at ang Rezan sa pagitan ng Nineveh at Kale, ang pangunahing lungsod. Si Ehipto ang ama ng mga Tagalog, Anam, Lihab at Nafta, gayon din ang mga taga-Patros, Kasla at Caphtor na pinagmulan ng mga Filisteo. Si Sidon, na panganay ni Canaan, ang sinundan ni Het. Kay Canaan din nagmula ang mga Jebuso, Amoareo, Gergeseo, Havita, Ereseo, Sineo, Arvadeo, Zemaario at Hamateo. Simula noon, kung saan-saan nakarating ang mga Cananeo. Mula sa Sidon, ang kanilang hangganan sa gawing timog ay umabot sa Gerar na malapit sa Gaza. Sa gawing silangan naman, umabot sila sa Sodoma, Gomora, Adma at Zeboim na malapit sa Lasa. Ito ang lahi ni Ham na nanirahan sa iba't ibang lupain at naging iba't ibang bansa na may kani-kanilang wika. Si Shem, ang nakatatandang kapatid ni Jafet, ang pinagmulan naman ng lahi ni Heber. Sina Elam, Asher, Arphaxad, Lod at Aram ang kanyang mga anak. Sina Uz, Hul, Geter at Mas ang mga anak naman ni Aram. Si Arphaxad ang ama ni Sela na ama naman ni Heber. Dalawa ang anak ni Heber, tinawag na Peleg o ang isa, sapagkat nagkahiwa-hiwalay ang mga tao noong kanyang panahon, si Joktan ang kapatid niya. Si Joktan ang ama nina Almodad, Sheleph, Hazarmaveth, Jerah, Hadoram, Uzal, Dikla, Obal, Abimael, Sheba, Ophir, Havila at Jobab. Sila ang mga anak na lalaki ni Joktan. Mula sa Mesha hanggang Sefer sa kaburulan sa silangan ang lawak ng kanilang lupain. Ito ang lahi ni Shem ayon sa kani-kanilang angkan, wika at bansa.
Ito ang mga bansang nagmula sa mga anak ni Noe mula sa kanilang mga angkan. Sa kanila nagmula ang lahat ng bansa na lumaganap sa buong daigdig pagkatapos ng baha.